We are going on the trip now. It's going to be rough. It's gonna feel like it's going on for a long time. Are you allowed to take off your blindfold? If I find that you have, I will hurt you. Do you understand? And no talking, but you never, ever take off your blindfold. If you look, you will die.
Hey! Hey, security! Watch out! Help! I need help! What the fuck is what? What are you looking at? What did you see? Talk to me. Tell me what. God damn it! Stop it, please! Stop it!
Sweetheart, get up right now!
Sa isang post-apocalyptic na hinaharap, nakarinig si Mallory ng isang mensahe sa radyo tungkol sa isang ligtas na kanlungan, kung saan malugod na tinatanggap ang lahat. Tinipon niya ang kanyang dalawang anak na walang pangalan at may napakaseryosong tono, inanunsyo niya na gagawin nila. Sumakay ng bangka pababa ng ilog, kaya napakahalaga para sa mga bata na huwag mag-alis ng kanilang sasakyan. Nakapiring o sila ay mamatay. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang kahon na may mga alagang ibon at umalis ang grupo sa kanilang tahanan. Gamit ang isang string trail upang maabot ang bangka nang hindi nakikita. Nagsimula ang lahat limang taon na ang nakakaraan. Si Mallory ay isang buntis na artista na binibisita ng kanyang kapatid na si Jessica. Habang nag-uusap sila, hindi nila gaanong pinapansin ang T V newscast na nag-uulat sa hindi maipaliwanag. Malawakang pagtanggal sa sarili na nagsimula sa Siberia at ngayon ay kumakalat sa buong Europa. Pagkatapos ay pumunta ang magkapatid na babae sa ospital para sa appointment ni Mallory. Naging maayos ang baby check-up, at sa kanilang paglabas, napansin nina Mallory at Jess ang isang babaeng kumikilos. Mali-mali at sumakit ang ulo niya sa salamin na bintana. Mas malala lang kapag lumabas sila, total chaos is taken over the streets, with people. Sa takot, ang magkapatid na babae ay sumugod sa kanilang sasakyan at sinubukang itaboy. Ngunit biglang kay Jessica, ang mga mata ay naging kakaibang kulay at nagsimula siyang magmaneho ng galit na galit, hindi pinapansin ang mga pakiusap ni Mallory na pabagalin. Pababa, ang nakakabaliw na bilis ay nagiging sanhi ng pag-flip at pag-crash ng kotse. Ngunit sa kabutihang palad ay nakaligtas ang magkapatid na babae. Maingat na gumapang palabas si Mallory para lang makita ang kapatid niyang humakbang sa gitna ng isang kalye, kung saan napatay siya ng dumaraan na truck. Nabalisa at nagpapanik, nagsimulang tumakbo si Mallory kasama ang karamihan, na nagiging mas magulo. At natakot sa pangalawa habang ang mga sasakyan ay nagsimulang sumabog sa kanilang paligid.
Nang itulak pababa si Mallory ng karamihan, lumabas ang isang babae sa isang bahay para tulungan siya. Hindi pinapansin ang pagtutol ng kanyang asawang si Douglas. Ngunit bago niya maabot si Mallory, ang babae ay biglang napupunta sa ulirat. Habang nakikipag-usap siya sa isang hindi nakikitang tao, pumasok ang babae sa isang nasusunog na kotse na sumabog sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay tinulungan ng isang lalaking nagngangalang Tom si Mallory at dinala siya sa bahay, kung saan tumanggi si Douglas para buksan ang pinto. Gayunpaman, nagpasya ang may-ari ng bahay na si Greg na tumulong at pinapasok sila kasama ng iba pang mga nakaligtas. Ang bawat isa ay nagsimulang magbahagi ng kanilang mga teorya tungkol sa kung ano ang nangyayari, tulad ng mga demonyo o katapusan ng mundo, ngunit walang sino man ang may napatunayang paliwanag. Isa lang ang sigurado, ang pagtingin sa entity ay pinipilit ang mga tao na i-delete ang sarili. Ang isang mag-asawa ay pinamamahalaang tumawag sa kanilang anak at narinig na siya ay nasa problema, kaya umalis sila ng bahay. Ang T V newscast ay nagpapakita rin na ang kababalaghan ay kumakalat sa buong mundo. Ngunit, sa lalong madaling panahon ang lahat ng mga signal ay lumabas kaya wala ng programming o mga tawag sa telepono. Pagkatapos ay nagpasya ang natitirang mga nakaligtas na takpan ang lahat ng mga bintana upang maiwasan ang sinuman na tumingin sa labas. Sa kasalukuyang araw, anim na oras na nasa ilog si Mallory at ang mga bata. Hindi siya tumitigil sa paggawa ng mga pagtatangka na makipag-ugnayan sa mga tao sa radyo at pinapanatili ang lahat natatakpan ng kumot. Regular din niyang tinitingnan ang mga ibon sa kahon. Kapag nagsimulang kabahan ang mga ibon, maririnig ni Mallory na ibinubulong ng entity ang kanyang pangalan at sinusubukan niyang huwag pansinin ito. Noong nakaraan, biglang nakarinig ng katok ang grupo. Ito ay isang survivor na tinatawag na Olympia, na humihingi ng tulong dahil buntis siya. Tutol si Douglas sa pagpapapasok ng mas maraming tao, ngunit tinawag siya ni Mallory na walang puso at nagpasya sila para papasukin siya. Kumuha ng rifle si Mallory kung sakali at napapikit ang lahat hanggang sa sigurado silang Olympia ay hindi nakakapinsala. Pagkatapos, nagboluntaryo si Greg na siyasatin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagmamasid sa labas. Mga security camera, yung iba itinatali siya sa upuan sa harap ng mga monitor tapos iniwan siya. Nag-concentrate si Greg para maiwasan ang pag-iwas ng tingin, at pagkatapos ng ilang minutong wala ang ekspresyon niya pagbabago. Nakarinig ang grupo ng kakaibang tunog na nagmumula sa silid at nagmamadaling pumasok para matuklasan si Greg.
Nahulog at nabasag ang kanyang ulo, agad na namatay. Sinisira agad ng iba ang screen. Nang maglaon ng gabing yon, hindi makatulog si Mallory at naglalakad-lakad sa paligid ng bahay, nakarinig ng isa pang kakaiba tunog. Gayunpaman, naging abala sina Lucy at Felix. Sa kasalukuyan, si Mallory at ang mga bata ay nasa ilog sa loob ng labing apat na oras nang siya. Biglang narinig ang boses ng isang lalaki na nagsabi sa kanya na tanggalin ang pirang dahil ligtas ito at kahit na nangangako ng pagkain. Sinabihan ni Mallory ang mga bata na huwag gawin ito at inilabas ang kanyang baril para magpaputok ng walang taros, ngunit lahat ng kanyang mga putok miss at tumalon ang lalaki sa bangka upang salakayin sila habang ang mga ibon ay nagsimulang gumawa ng maraming ingay. Sinubukan ng lalaki na tanggalin ang kanyang pirang na iginiit na maganda ang nilalang, ngunit lumaban si Mallory, at pagkatapos ng maraming pakikibaka, nagawa niyang patayin siya gamit ang isang machete. Noong nakaraan, ang grupo ay nagsisimulang maubusan ng pagkain, at malinaw na sa ngayon, hindi darating ang tulong. Nagboluntaryo sina Mallory, Tom, Douglas, Lucy, at Charlie na pumunta sa supermarket, umaasa sa kanilang kaligtasan, at mga numero. Pinintura at tinatakpan nila ang mga bintana upang maiwasan ang pagsulyap sa labas at pagkatapos ay gamitin ang G P S, upang gabayan sila sa mga kalye, kung saan patuloy silang nabangga laban sa mga inabandonang sasakyan at dose-dosenang mga bangkay. Habang nagmamaneho sila sa bawat balakid, may nakita ang G P S na nakapaligid sa kotse. Nakikita nila ang isang anino na nanginginig sa kotse na may wishing sound, kaya nagsimula silang magmaneho ng mas mabilis. At panic. Nakarating sila sa supermarket, kaya nagmamadali silang pumasok at hindi tinanggal ang blindfold hanggang tinakpan nila ang lahat ng bintana. Ang grupo ay nahati at nagsimulang mangalap ng lahat ng uri ng mga panustos tulad ng pagkain kundi pati na rin ang mga bagay para sa ang mga sanggol. Nakahanap si Mallory ng ilang ibon at nagpasyang kunin din ang mga ito. Sa palagay ni Douglas ay dapat silang manatili dito, ngunit pinagalitan siya ni Mallory at itinuro ito. Walang pusong iwanan ang mga nasa bahay. Biglang narinig ng grupo na may kumakatok sa isang pinto at nakilala ni Charlie ang isang pamilyar na boses. Ito ay ang kanyang katrabaho, na aksidenteng na-stuck sa freezer at nagmamakaawa na payagan palabas. Ang grupo ay hindi sigurado kung nagtitiwala sa kanya ito ay nagbubukas ng pinto lamang ng kaunti upang suriin, sanhi. The birds to go crazy and confirm the man is actually the entity trying to trick them. Sinimulan ng lalaki na sumigaw na dapat makita ang nilalang at itinulak ang pinto, kaya humarap si Charlie sa kanya upang ipadala siya pabalik sa refrigerator, na nagpapahintulot sa iba na i-lock ito muli. Pagkatapos ay nagsimulang lumabas ang dugo mula sa ilalim ng pinto, na nagpapatunay na patay na si Charlie.
Umalis ang grupo habang naririnig pa rin ang boses ng lalaki na humihingi ng kalayaan. Nang gabing yun sa bahay, narinig ng grupo kung ano ang tunog ng isang kotse na pinaalis kaya sumugod sila sa garahe, para lamang matuklasan na umalis na sina Lucy at Felix kasama ang kanilang mga tanging sasakyan. Sa kasalukuyan, sa wakas ay nagpapahinga si Mallory pagkatapos ng dalawampu't apat na oras ng walang tigil na paggaod. Gayunpaman siya ay masyadong nag-aalala tungkol sa mga bata at sa lalong madaling panahon ay nagsimulang magsagwan muli, ngunit ang bangka, aksidenteng nabangga ang isang lumubog na truck. Nahulog ang bata sa bangka at nahuli siya ni Mallory bago siya malunod, natalo lang kanilang kumot at pagkain sa proseso. Sinisikap ni Mallory na bigyan siya ng babala gamit ang isang jacket at nagpasyang ihinto ang bangka sa pampang, kung saan sinabihan niya ang mga bata na huwag lumipat habang naghahanap siya ng mga panustos. Pagkatapos ay ikinabit ni Mallory ang ilang string sa bangka at ginalugad ang kakahuyan hanggang sa makakita siya ng isang gusali, kung saan nagsimula siyang mangalap ng pagkain sa isang bagong kumot. Ang kanyang string ay hindi maaaring tumagal ng ganoon katagal, kaya itinali niya ito sa mga kasangkapan habang siya ay nagpapatuloy para mag-imbestiga. Bigla siyang nakarinig ng ingay at nakita niya ang string na nanginginig bago gumalaw ang isang anino sa labas. Kaya agad siyang tumakbo palabas ng gusali, tumatakbo sa kagubatan bilang entidad. Nagsisimulang bumulong sa kanyang pangalan. Si Mallory ay nakabulag na pumutok ng kanyang baril kung sakali, na narinig ng batang babae at ginagawa. Bumaba siya sa bangka para tumulong. Sa kabutihang palad, mabilis kumilos si Mallory at naabot ang bata bago ang nilalang, kaya kinaladkad niya. Bumalik siya sa bangka at sinigawan siya dahil sa pagsuway sa kanya, pinaalalahanan ang dalawang bata na umalis. Noong nakaraan, isa pang nakaligtas ang kumakatok sa kanilang pintuan at hinahayaan siya ni Olympia nang hindi tumitingin. Sa iba muna. Ang kanyang pangalan ay Gary at pagkatapos na walang itinatago si Tom Chexy, ipinaliwanag ni Gary na baliw lamang yon. Ang mga pasyente ay maaaring makaligtas sa entidad. Siya ay tumakas mula sa ilang mga baliw na lalaki na nakatakas mula sa isang mental na institusyon at ngayon ay nasa labas. Doon pinipilit ang mga tao na tingnan ang entity, sinasabing maganda ito. Walang tiwala si Douglas kay Gary at pilit siyang pinalabas ng bahay habang tinutukan ng baril, ngunit kinatok siya ni Cheryl at ikinulong sa garahe habang pinahihintulutan si Gary na manatili. Sa kasalukuyan, si Mallory at ang mga bata ay nasa ilog sa loob ng tatlumpu't walong oras. Tinatakpan ni Mallory ng kumot ang lahat para bigyan sila ng babala na papalapit na sila sa agos, na siyang pinakamapanganib na bahagi ng paglalakbay. Ang isang tao ay kailangang panatilihing bukas ang kanilang mga mata upang mag-navigate, at ang parehong mga bata ay nagboluntaryo, ngunit si Mallory, naaalala niyang ipinangako niya kay Olympia na aalagaan niya ang kanyang anak kapag may nangyari sa kanya, at hindi rin niya kayang saktan ang sarili niyang anak.
Sa huli, nagpasya siyang ipagsapalaran na lang nila ito at dadaan sa agos ng hindi nakikita. Sa nakaraan, parehong Mallory at Olympia ay nagsimulang pumasok sa paggawa sa parehong oras. Habang dinadala nina Tom at Cheryl ang mga babae sa itaas sa kanilang silid, naglabas si Gary ng isang grupo ng mga guhit, ng mga nakakatakot na nilalang at nagsimulang gumawa ng bago, na nagpapakitang isa talaga siya sa yung mga baliw na nakatakas sa mental institution. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga ibon ni Mallory at inilagay sa refrigerator bago pinunit ang mga papel. Ang mga bintana na nakikita ni Douglas mula sa malayo. Nang bumaba si Tom at mahanap ang mga guhit, agad siyang kinatok ni Gary, pagkatapos ay binuksan niya ang front garage door na umaasang makikita si Douglas, ngunit mabilis niyang tinakpan ang kanyang mga mata. Sa itaas na palapag, ipinanganak nina Olympia at Mallory ang dalawang napakalusog at magagandang sanggol. Biglang pumasok si Gary sa kwarto at hinila ang blinds sa harap ni Olympia, na agad naman nahuhulog sa entidad. Nagawa ni Mallory na kunin ang sanggol mula sa kanya bago tumakbo si Olympia sa bintana para mag-self-delete. Pagkatapos ay hinawakan ni Gary ang mukha ni Cheryl at pinilit itong idilat ang kanyang mga mata sa labas, dahilan her to also self-delete gamit ang gunting. Habang nagtatago si Mallory kasama ang mga sanggol sa ilalim ng isang kumot, nagpakita si Douglas kasama ang rifle at ginawa ito. Ilang bulag na pamamaril na nasaktan si Gary sa braso. Gayunpaman, mabilis na gumanti si Gary sa pamamagitan ng pagtalon kay Douglas upang itulak siya sa reha at saksakin siya ng gunting. Nahulog ang rifle sa sahig at sinubukang agawin ito ni Tom kasabay ni Gary, na naging sanhi ang sandata upang maalis. Nakarinig si Mallory ng dalawang putok bago may lumapit sa kanya, ngunit sa kabutihang palad ay si Tom, na isa sa laban. Lumipas ang limang taon, at magkasama na sina Mallory at Tom habang pinapalaki ang mga bata. Bilang mag-asawa, mayroon silang buong sistema para mapanatiling ligtas ang bahay at gumamit ng string para hanapin mga supply kapag kailangan nila ang mga ito. Nang gabing yon, nakatanggap ang dalawa ng radio transmission na nagsasabing mayroong isang ligtas na tambalan na may maraming ng mga panustos at pagkain sa ilog. Ang boses sa radyo ay nagbibigay pa nga sa kanila ng mga tagubilin na isinulat ni Tom sa isang mapa. Tila kailangan ang makakita upang tumawid sa agos, at inirerekomenda ng boses ang pagsunod ang tunog ng mga ibon sa kagubatan dahil malalaman nila kung nasa paligid ang nilalang. Gusto ni Tom na pumunta sa compound, ngunit tumanggi si Mallory dahil sa tingin niya ay isang bitag ito. Maya-maya, habang ang pamilya ay lumabas para maghanap ng mga panustos ng magkasama, narinig nila ang mga sasakyan muli, kaya pinuntahan sila ni Tom habang ligtas na nakalabas si Mallory at ang mga bata.
Ang mga driver ay isang grupo ng mga baliw na tao na humihiling kay Tom na tingnan ang entity, at kung kailan napansin nila si Mallory at ang mga bata, pinaputukan sila ni Tom. Nagawa niyang patayin ang ilan sa kanila ngunit binaril siya ng mga ito. Kaya kung gusto ni Tom na iligtas siya, pamilya, wala siyang choice kundi tanggalin ang pirang para kunan ng mas magandang layunin. Matapos silang patayin sa loob ng ilang segundo, nakita ni Tom ang entity at nagtanggal ng sarili. Nagkaroon ng breakdown si Mallory sa kanyang pagkawala at nagpasya na oras na para umalis para sa shelter pagkatapos. Lahat, apatnapu't dalawang oras na sa ilog at medyo mabilis na lumalapit ang grupo sa agos. Nang marating nila ang mabundok na tubig, sinubukan ni Mallory ang kanyang makakaya upang makalusot. Ngunit nabaligtad ang bangka, tapos at lahat ay nahuhulog. Tumawag si Mallory sa mga bata at nahanap ang batang lalaki sa tubig, ngunit nagawa ito ng babae. Sa lupain, buti na lang at mabilis siyang nahanap ni Mallory dahil may kampana ang dalaga na patuloy niyang tinutunog. Pagkatapos ay naglalakad ang tatlo sa kakahuyan kung saan naririnig nila ang bulungan ng nilalang na ginagamit nila. Boses ni Tom. Sinubukan ni Mallory na tumakas mula dito, nahulog lamang sa isang maliit na burol. Hinahabol ng boses ang mga bata at halos tanggalin ng bata ang kanyang pirang. Ngunit mabilis si Mallory. Hinahanap siya at pinigilan siya. Hindi niya mahanap ang babae, kaya nagsimula siyang humingi ng tawad sa pagsigaw sa kanya at sa ang tunog ng kanyang boses ay nagpapahintulot sa batang babae na bumalik sa kanya. Pagkatapos ay sinusundan ng pamilya ang mga tunog ng mga ibon. Ngunit kailangan nilang magsimulang tumakbo kapag ang biglang pinalibutan sila ng nilalang. Ilang beses silang nahulog, ngunit sa huli ay nakarating sila sa compound at ang pinto ay bukas bago sila maabot ng entity. Sa loob ng compound, tinitigan ng mga mata ni Mallory at hindi nagtagal ay malinaw na ang lahat upang manatili. Nakilala nila ang boses mula sa radyo at natuklasan ni Mallory na ang tambalan ay isang paaralan para sa mga bulag na puno ng mga nakaligtas ngunit pati na rin mga ibon na gumagana bilang isang alarma. Ngayon ay maaari na silang magsimulang mamuhay ng maayos. Nagpasya si Mallory na pangalanan ang mga bata. Ang babae ay tinatawag na Olympia pagkatapos ng kanyang ina, at ang batang lalaki ay ipinangalan kay Tom. Pagkatapos ay binuksan ni Mallory ang kanyang kahon at pinalaya ang mga ibon upang makasama ang iba sa santuario. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.